Yan, ngayon pabalik na kami ng Manila, December 21. Bali nag-stay lang kami dito ng isang, bali dalawang gabi pala isang araw. So yan, malalaman natin kung traffic na naman dyan sa may bandang Quirino Highway. Sabi nila dinadivert daw yung mga pabalik Manila, pinadadaan ng Daet. So malalaman natin ngayon kung padadaanin ba kami ng Daet o salpak pa rin dyan sa traffic. At ngayon nakisakay lang tayo dito sa pabalik kasi walang mga walang bus, walang bakante, puro fully book. So siyempre nakisakay tayo. Bali nagpresenta na rin ako na rin magda-drive pabalik para solid. <laughs> Ayan, medyo maulan dito. Ayan, dito kami ngayon dito sa Guinobatan. Bili muna kami ng ano dito sa bago magligaw, rice puto saka biniribid, sinapot. <laughs> Kaya ano pa, etong puto gaw no, tulo to.
Pagsamahin mo na.
25.
Adi bali ano, anim.
Anim na.
Oo. Gono nga amin ka, ha?
115.
O, iba mo na sa tubig. Iba mo na sa tubig mo. Oh. Tama. Oh, nakabili na kami dito sa Barangay Paulo ng ayan, nakabili na kami ng sinapot, potong bigas, biniribid, <laughs> pilipit.
Binibibit.
So tuloy na yung aming biyahe. Maulan pa rin. So dito pa lang kami sa may bato, paglampas ng sentro. After doon, maglamadang pagbili ng pasalubong.
Kaya laki na pinto mo. Baka maano tayo eh. Baka na.
Ayan, grabe na traffic. Parating ng Nabua. Kaya da-divert, pabalik kami para ano, lulusot kami doon sa ano, sa kabila, sa GMA Highway. Kasi kung dito, ayan, dito pa nga lang traffic na, wala pa sa Quirino yan. So doon kami dadaan. Ayan. Balik, balik, balik. Para ano, hindi tayo maipit gaano rito, mahaba-haba sigurado to.
Kaya.
So yan, U-turn tayo, balik. Walang mangyari dito. Walang mangyari dito.
Kaya.
May mangyari pala, hindi maganda pag yan tayo dumaan, traffic.
Nako eh. Ito mo. Dito, dito, na-traffic ka rito? Patay tayo rito.
Balik tayo. Kayo na lang muna magtiis dyan.
Nakadaan ka rito?
Pwede ka dito dumaan bago magpulanggi yung kanina.
Ito, saan to, Pilas?
Ah, diversion sana yan na ginagawa, hindi pa buo.
Ah, gumbuto eh.
Ayan pala sana dyan.
Saan?
Doon, kabila na lang, kabila. Medyo masikip-sikip dyan. Ayan, so
Makaway ka ito. Tira.
liko tayo dito sa unahan.
Makaway ka yung puntak na ito sa atin. Ah, dito?
Bali, hanap tayo ng daan. Diversion. Eskinita.
27 pala, 27 gas ko.
27.
Yan, pagaling ng bato kanina, umiwas kami sa traffic. Ito yung Nabua Balatan Road. At kakanan tayo dyan sa may kabila, sa GMA Highway. Ang tagos natin dito, lampas na ng Naga sa may San Fernando, Camarines Sur. Yun ang pinaka-shortcut dito pagka traffic. Dito hindi gaano traffic. Ayan. So malapit na kami kumanan papuntang GMA Highway. Ayan. Ito. Ito, bula. May naka-signboard ditong bula.
Ayun, wala.
Ayan, dito. Ayan, pag dinire-diretso yan, papuntang Balatan yan. Sa magilid dagat, labas din ng Pio Duran. Pero dito, ayan, dito tayo.
Wala.
Ayan. So sa mga gustong umiwas sa traffic, dito kayo magdaan pag traffic doon sa main road, main highway. Ito yung pinakang ano, shortcut.
Eh, basta ka.
Ayan, so dito na kami sa dulo ng GMA Highway. Bale, bandang San Fernando na to. Lampas na tayo ng Naga. So hindi na namin nadaanan yung ano, yung Robinson, yung Pili, yung Sentrong Nabua. Bale, dito na tayo lumusot. Ayan, kung nag main highway tayo, dito dapat daan na to. Ayan, ayan.
Wala ba?
So ito yung pinakang divert pagka traffic doon. Pwede umiwas dito.
Eh, ang truck bilas. Malaki truck yan. Ay, babi ito. Baka Manila pa yan.
Ayan, dito na tayo.
Sige na, pasok. Pasok. Motor.
Ito.
Sige, pasok.
Okay, ito na yung pinakang main highway. Sigurado to. Sa ano naman ang sunod natin ano, sa Andaya Highway, doon tayo matatraffic. Pero baka iwasan natin, magdaan tayo ng Daet kung padadaanin. Yan, so balik kain muna kami dito sa San Fernando paglampas natin ng GMA Highway. Dito lang kami sa likod ng aming sakyan kakain. Yan, baon sa dahon ng saging, saka adobo sa asin yung ulam namin. Bago sumalpak sa matinding traffic. Kain muna kami. Ano, fight. Ito, adobo sa asin. Gulay na kulis. Ito, adobo sa asin. Oh, fight. Talo-talo na. <laughs> Fight, fight, fight.
Tama na lang. Tama na lang. Oh.
Ayan, pagkatapos naming kumain doon sa gilid kanina, bumiyahe na ulit kami. Pero dito pa lang kami sa may Libmanan. Ayan, tumutukod na yung traffic. Siguro baka hanggang doon na to sa may ano, Andaya Highway. Hindi ko alam kung hanggang saan yung dulo nito. Ayan, dito pa lang yan bago mag ano, yung boundary ng Sipocot sa Libmanan.
So kaya pala traffic doon, may nadaan na kaming bus na nabangga, na sandwich yata yun kasi may tama sa harap, may tama din sa likod. GBH bus line. So ito buti nagpago na. Ito sila naman ang traffic ngayon kasi kami kanina kami yung na-traffic. Ayan.
Pakahaba ng traffic, oh.
Pero ay mahaba pa rin kasi dito sa Waze, tingnan mo, pula.
Oo.
Ayan oh. Hanggang doon sa may
Libmanan to, no?
Sipocot.
Libmanan.
Sa may Sipocot bago mag-Andaya Highway. So tuloy-tuloy lang ang aming biyahe. Matraffic man sa hindi, tuloy-tuloy lang, hindi naman kami nagmamadali. Importante makarating ng maayos sa pupuntahan. Ayan, buti pinago kami oh. Grabe, napakahaba ng traffic dito. Kawawa naman tong mga to. Na-traffic na to doon sa Andaya Highway. Pagdating dito sa ano, sa may Libmanan, traffic din, no?
Naku po. Napakahaba.
Grabe, hindi na biro-biro to. Nang haba na yung dinaanan namin na kasalubong.
Grabe. Mas mami mag-counterflow sa atin.
Grabe.
Ano magka-counterflow yan, ano? Ayun.
Counterflow yung mga yun. Ay, hindi, bawal sila mag-counterflow.
Uulihin yan. Maggago na yan.
Mahaba-haba.
Mahaba ito.
Bali, dito kami sa may Sipocot. Sipocot, Shell at Petron. So, malapit na sanang kumaliwa dyan sa ano, Andaya Highway, pero tatanong natin kung padadaanin ng Daet. Kasi kung padaanin ng Daet, Daet na lang kami dadaan. Kasi sigurado dyan, kakain na naman ng mga 4 na oras sa traffic. So yan, may nakikita tayong pulis dito kung paano bang assessment nila sa traffic. Yung mga gagay dito na HPG. Pakasegregate yung malaking sakyan, Andaya Highway, yung maliit dito sa Daet. Pag pinadait tayo, Daet na lang. Aso, natatawid. Try natin dito.
Naku po.
Oo, tumawid na naman yung aso.
Patay yan.
Tingnan natin dito ha, yung ano, HPG, may gagayad dito kung paano ba.
Kalawa pa rin, no? Diet, malayo diet eh, no?
Eh kung wala naman traffic, eh okay na. Kahit malayo.
Oo. So yan. <laughs> Ayan pala na.
Pa Manila, sir. Okay lang, nakakalusot na dyan? Nakakalusot po.
Mag-road trip ka ngayon, sir.
Okay lang, sir.
<laughs> Sige, sige, sige.
<laughs> Okay lang, sir. Kahit mag road trip, basta wala traffic. Opo.
Ah. <laughs>
<laughs> Thank you, sir. Thank you, thank you. Ah, okay.
Okay, ano.
Yung pala, road trip daw, di road trip.
Road trip, malayo, wala lang. Pwede na.
Ayun, so yun ang sabi ng HPG, mag road trip daw kami. Di road trip, kung road trip, di naman kami nagmamadali.
Oo. Ayan.
So imbis na kakaliwa dito, so dito tayo, light vehicle bound to Manila, straight. So di straight tayo.
Ito.
Okay, dito tayo sa Daet ngayon. Sa mga papuntang Manila dyan, light vehicle, dito kayo padadaanin. Okay nang umikot kaysa maipit sa traffic. Ayan, so dito pala maganda sa ano, papuntang Daet. Kasi ayan, kita nyo naman, wala gaanong sasakyan dumadaan. Bihira din tayo may makasalubong. Kung doon sa ano, Andaya Highway ngayon, sigurado stress na dahil pasalpak na doon sa matinding traffic. So, dito rin dumadaan yung ibang mga ano, marami kami nasalubong ng mga van, yung mga bumibiyaheng van kasi hanggang bubong yung karga nila, yung mga biyahero yon. Ayan, no. Road trip nga lang, pero okay lang kasi walang traffic. Yan, paliko na kami dito sa papuntang Labo. Ayan, kaliwa dito, dito na kami lumusot. Okay dito kasi hindi matraffic. Ito yung diversion nila. Dalawang beses na tayo nakadaan dito, no? Pangalawa na to.
Hmm.
Ayan, dito na kayo banda sa ano, Capalonga. Bali, dapat doon ang daan. So, divert dito kasi sarado daw doon. Ayan, dito tayo. Medyo ikot nga, kaya lang wala namang traffic dito sa lugar na to. Kaya dito kami dadaan. So, ito yung tinuturo nung pulis doon sa Andaya Highway na ano, dadaan kami ng Capalonga, kaya ito dito na tayo. Pero okay lang to, basta di tayo matraffic. Based dito sa Google Map, so ito dapat ang daan. Ito yung dito yung ginagawang kalsada, oh. Kaya dito tayo, ito yung susundin nating daan na walang traffic. Kaysa naman ma-stress tayo dun sa ano, sa Andaya Highway, at least dito di tayo nakaranas sa matinding traffic, dire-diretso lang hanggang dito sa may Capalonga Road na to. So yan, dito na kami sa bayan ng Capalonga, sa sentro mismo. Bale, dito kami tumagos from Labo kanina.
In 500 meters, slight left onto Santa Elena Capalonga Bypass Coastal Road.
Yan. Bale, sinundan lang namin tong Google Map. Pag si Waze kasi ano, medyo sablay. Yung Google Map ang susundan nyo kung sakaling mapadaan kayo dito. Walang ka-traffic traffic. Yun nga lang, medyo ikot, pero iwas stress naman pag dito kayo nagdaan. Medyo malapit-lapit na kami sa ano, Maharlika Highway. So nakatagos din dito sa tinagal-tagal ng biyahe.
Take the next right onto Maharlika Highway, Pan-Philippine Highway.
Ano ba to?
Ayan, ito na yung may sign na pala rito, oh. Pag galing ng ano, ito yung going ng Daet. Ito sa kaliwa. So hindi na nila inaharangan nila dito kasi ano, wala, ano talaga diyan. Sarado dahil putol yung tulay. So ito na yung pinakang Main, kung galing ka ng Daet, kung walang putol na tulay, ito na yon. So ngayon lang kami nakatagos dito, 7:51 ng gabi. Finally, nakatagos na kami ng ano, Tabugon. Ito na yung galing ng ano, ng Andaya Highway. Kung doon kami nagdaan. Yan, kung galing kami ng Andaya Highway, dapat dito kami lulusot. Kaya lang tayo na yung ma-stress sa traffic. So nag-divert kami dito sa bandang Daet, Labo hanggang sa may Capalonga. Medyo malayo-layo nga lang yung ikot pero walang ka-traffic-traffic. Sa mga gustong makaiwas ng traffic, so dito kayo dumaan, gamitin nyo lang yung Google Map. Ayan, tuturo kayo. So ito na yung pinakang main road. Papunta na tayo ng Manila. Ayan, nakalagay dito sa Google Map. Bali 5 hours pa yung biyahe natin hanggang sa amin sa SM Valenzuela. So dyan sa unahan, medyo ano muna kami siguro, hanap muna kami ng mga kainan dyan sa unahan kasi ayan, malayo-layo ating inikot. So tuloy pa rin yung aming biyahe. At least nakalusot na, wala nang isipin na mababaon sa traffic kasi nandito na kami sa pinakang main road papunta ng Calauag. Ayan. So bali, pumasok pala kami doon kanina. In-screenshot ko, ayan. 3:27 ng hapon sa yung kanto ng Maharlika Highway sa papuntang ano, papuntang Andaya Highway.
Yan mga bus.
Ayan, 3:20 ano?
Oo.
3:27 kami kanina nandoon. So ngayon 8:16. Ngayon lang kami nakatagos dito sa pinakang highway sa Tabugon. Malayo nga yung ikot pero hindi naman tayo na traffic katulad dito na talagang magtitiis ka sa matinding traffic. Ayan, nandito na kami sa Tiaong. Tiaong, papasok na ng San Pablo. Talagang malupit-lupit ang traffic na ano. Hindi naman traffic, kaya umikot kami. Tapos pagdating dito sa may Pagbilao, pagbaba ng zigzag, yun, medyo matraffic. So nakarating din sa wakas. Ito, kasabayan namin tong van na yan. Oh, pareho yung dumi. <laughs> Ayan, papasok na kami ng Star Toll dito sa Santo Tomas. <laughs> Grabing biyahe, pero ano kasi, nakailang tulog kami dahil mahirap naman yung dire-diretso na inaantok na pipilitin. Mas maganda pag inaantok, idlip. Aba, tapos biyahe naman pag okay na, pag inaantok, idlip ulit, sabayan ng kape kaysa naman ano mangyari dyan sa daan kung pipilitin. So basta importante makakarating tayo ng safe sa ating pupuntahan.
Yan.
Okay na, tapos doon anak ng tukwa, kahit dito traffic din. Madaling araw, oh, traffic din dito sa exit ng Skyway. Lalo na siguro mamaya. Ayan, nandito na kami. Balik exit na mamaya ng ano, Balintawak. So nakarating din sa haba-haba ng biyahe. So yan yung naging biyahe namin from Bicol to Manila, Guinobatan na Albay dito sa Valenzuela. Ayan, sa mga gustong umiwas sa traffic dyan sa Andaya Highway, bali diretso nyo lang yung Sipocot going to Daet, Labo. May mga guide naman hanggang sa Capalonga. Yan. Tapos lalabas kayo ng Santa Elena. Santa Elena, tapos dito na ulit sa Tabogon kasi yung from sa may Labo to Santa Elena na kalsada, doon yung putol yung tulay. Kaya pinadidiretso nila ng ano, Capalonga. Ingat lang sa mga bibiyahe dyan ng gabi kasi medyo hindi gaanong kasing lapad ng main highway yung kalsada. At pagaling naman kayong Manila, pagdating yung Tabogon, kung gusto nyo diretsuhin ng Daet, yan, may nag-guide naman doon to Bicol, Legazpi. Kasi pag dito sa Andaya Highway, kung gusto nyo may stress sa traffic, pwede naman dyan. So choice niyo kung saan nyo gustong dumaan. Basta yun. Pag dito ka sa Andaya Highway, traffic. Pag umikot ka naman dito sa ano, sa Capalonga, going to Labo, Daet hanggang Sipocot, walang traffic, kaya lang road trip. So sa mga gusto mag road trip dyan, ayan, pwedeng gawin yan, pwedeng niya kayo dumaan. So ayan, yung naging biyahe namin. Maraming salamat sa panonood nyo ng aming biyahe at vlog.